Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Marami tayong kwentong katatakutan na madalas nating naririnig tungkol sa ating mga eskwelahan. Hindi natin alam kung totoo ba ang mga kwentong ito o baka dala lang ng kabagutan kaya minsan napag-uusapan. Pero ang ating kwento na pinagbibidahan ni Miss Annie, isang guro sa isang pampublikong paaralan. Papatunayan niyang may kababalaghang nagaganap sa eskwelahan. Dapat nga kaya niya itong katakutan? O may kailangan lang siyang maunawaan? Magandang gabi, ako si Lady Gracia at ito ang Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Si Miss Annie, isang elementary school teacher. Matagal siyang nadistino sa Metro Manila bago ito nagdesisyon na bumalik sa kanyang maliit na probinsya para doon na lang magturo. Napili niyang magturo sa dati niyang eskwelahan dahil sa isang personal na dahilan. Sa unang araw ng eskwela, maaga siyang pumasok para malibot ang buong eskwelahan na minsan ay naging pangalawang tahanan na niya. Alas sais pa lang ng umaga nun. Wala pang mga estudyante. Lumilibot na siya at binabalikan ang mga nabuo niyang alaala sa eskwelahang iyon. Binalikan niya ang mga pasilyo kung saan niya madalas inaabangan ang kanyang mga naging crush. Dinaanan na rin niya ang kantin kung saan madalas silang tumatambay na magkakaklase tuwing recess, lunch, at kapag absent ang kanilang teacher. Nang mapadaan siya sa likuran ng stage, bigla niyang naalala na doon sila madalas nagkukwentuhang magkakaklase tungkol sa mga multo at mga nilalang sa kanilang eskwelahan. Hindi mawawala sa kanilang kwentuhan ang white lady na palakad-lakad sa pasilyo at madalas daw ay nakikita ng mga security guard tuwing gabi. Isang white lady na dating estudyante raw na pinagsamantalahan at pinatay. Hindi na raw makatawid sa kabilang buhay dahil hindi na nabigyan ng hustisya ang pagkamatay niya.
Pati na rin ang mga engkanto at duwende na namamahay sa mga punong nakapalibot sa eskwelahan na sumasanib di umano sa mga estudyante. Pati ang kapreng ng babato ng mga pasaway na estudyante. Napapailing na lang si Miss Annie habang binabalikan ang mga napagkuwentuhan nila noon. Wala siyang naiambag noon dahil wala naman siyang naranasang kababalaghan nung nag-aaral pa lamang siya roon. Kaya naisip ni Miss Annie, baka gawa-gawa lang din ang mga kwentong iyon. Wala lang silang magawa at siguro gusto lang nilang manakot. Ang huling pinuntahan ni Miss Annie ay ang gitnang classroom sa second floor. Doon siya naatasang magturo ng mga nasa grade one. Hinding-hindi makakalimutan ni Miss Annie ang classroom na yon. Iyon din kasi ang classroom niya nung grade one siya. Malaki na ang pinagbago ng classroom. Malayong malayo na sa dating itsura nito noon. Pero malinaw pa rin ang mga alaala ni Miss Annie sa classroom na iyon. At meron siyang isang alaala na hindi niya pwedeng makalimutan na naganap doon. Nasunog kasi ang classroom na iyon. Maswerteng nakaligtas siya kasama ang ibang mga kaklase niya. Naputol ang pagbabalik tanaw niya sa nakaraan nang may marinig siyang maliliit na yapak mula sa pintuan. Paglingon niya, nakita niya ang isang batang lalaking nakauniporme habang bitbit ang sira-sirang bayong. Pamilyar si Miss Annie sa batang lalaki na iyon at ang kanyang bitbit na bayong. Hindi tumitingin sa kanya ang batang lalaki at dire-diretso lang na umupo sa harapan. Hindi makapagsalita si Miss Annie. Hanggang sa biglang nag-angat ng paningin ang batang lalaki at tumitig sa kanya. Ngumiti ito habang kumakaway.
Naaalala mo pa ba ako, Annie? Masiglang tanong ng batang lalaki. Hindi makagalaw si Miss Annie. Nanlamig ang kanyang buong katawan. Kilala ni Miss Annie ang batang lalaki na iyon. Hindi siya pwedeng magkamali. Si Louie iyon. Ang kaklase niya nung grade one na may autism. Isa sa mga kaklase niyang namatay nang nasunog ang classroom na yon.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Dali-daling lumabas si Annie ng classroom para maliwanagan sa kanyang nakita. Natatandaan pa ni Miss Annie ang naging kaklase niyang si Louie. Lagi itong tinutukso noon. Wala pa kasing nakakaunawa sa kalagayan niya. Tinatawag siyang baliw dahil sa kanyang autism. At tanging si Annie ang kanyang naging kaibigan sa eskwelahan na iyon. Kaya naman palagi siyang dinadalhan ni Louie ng manggang hilaw. Lagi yung nakalagay sa kanyang sira-sirang bayong. Walang bag si Louie eh. Mahirap lang kasi sila. Kaya naaawa noon si Miss Annie sa kanya. Parang kinukurot nga si Miss Annie kapag naaalala niya kung paanong itinutulog na lang madalas ni Louie ang gutom nito tuwing recess at lunch. At kung paano siyang paglaruan at saktan ng mga kaklase nila. Kaya madalas, inaaya ni Miss Annie si Louie noon sa likuran ng kanilang classroom para magtago sa mga salbahe nilang kaklase. Para hindi na nila saktan si Louie. Annie, balang araw, ako naman ang magliligtas sa'yo. Inosenteng pangako ni Louie kay Miss Annie noon. At tinotoo nga niya. Nang nasunog ang kanilang classroom, iniligtas ni Louie ang mga kaklase nila. Kahit yung mga pilyo at nananakit sa kanya. Ang pinakahuling iniligtas niya ay si Miss Annie. Takot na takot si Miss Annie noon. Nasa dulong sulok siya ng classroom at naharangan pa siya ng mga bumagsak na kisame. Pero hindi naging hadlang iyon para iligtas siya ni Louie.
Di ba sabi ko sa'yo, Annie? Ako ang magliligtas sa'yo? Halika na, huwag kang matakot. Naiiyak pero sinusubukang maging matapang na sabi ni Louie. Hinila siya ni Louie mula sa sulok at ginabayan palabas ng classroom. Tagumpay na nailabas ni Louie si Miss Annie pero sa kasamaang palad, nabagsakan ito ng kisame na siyang ikinamatay niya. Tanda pa ni Miss Annie, sa huling pagkakataon, kumaway pa si Louie sa kanya para iparamdam na okay lang. Naluluha na lang si Miss Annie habang inaalala ang mga huling sandali ni Louie. Malinaw pa rin itong naaalala ang kabayanihang ginawa ni Louie para iligtas siya. Kaya imbis na matakot nang nakita niya si Louie, nakaramdam siya ng awa at pasasalamat sa yumao niyang kaibigan. Natroma si Miss Annie sa sunog na iyon. Hanggat maaari, ayaw na niyang balikan. Pero dahil sa pagpapakita ng multo ni Louie, hindi niya maiwasang sariwain ang alaala niya sa kanyang kaibigan. Bigla na lang siyang napaiyak. Buong tapang na bumalik sa loob ng classroom si Annie para harapin muli ang multo ni Louie. Kaya lang, pagpasok niya, wala na ron bigla si Louie. Solo na niya ang buong classroom. Hanggang sa biglang may gumulong sa sahig ng classroom. Hilaw na mangga. Tumigil iyon sa kanyang paanan. At pagtingin niya sa pintuan kung saan nanggaling ang mangga, laking gulat niya nang makitang nakatayo si Louie doon. Hawak pa rin ang sira-sira niyang bayong. Kumaway ito kay Miss Annie. Annie, para sa'yo ang mangga na yan. Tinulungan ako ng kapre para pitasin yan. Nakangiting bida ni Louie. At pagkatapos noon ay bigla na lang tumakbo si Louie palayo sa classroom na yon. Nang sundan siya ni Miss Annie, nakita niyang magkahawak kamay sina Louie at ang isang malaking tao na hindi niya mawari ang itsura.
Kapre nga. At ang kapring ito ang pumitas ng mangga. Totoo pala. Totoo pala ang mga kwento ng kaklase niya noon na merong kapre sa kanilang eskwelahan.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Araw-araw na kung magpakita si Louie kay Miss Annie. Sumasali ito sa klase. Naglagay ng bakanteng upuan si Miss Annie sa kanyang tabi para doon umupo si Louie. Nakikinig ito sa pagtuturo ni Miss Annie. Natutuwa ito. Palibhasa, hindi natapos ni Louie ang grade one kaya naaliw siyang pakinggan ang mga bagong kaalaman na itinuturo ni Miss Annie sa klase. Nagtatanong na nga ang mga estudyante kung bakit, bakit merong bakanting upuan sa tabi ni Miss Annie at napapansin nilang palagi niya itong tinitignan. Ang sagot lang ni Miss Annie, para iyon sa isang kaibigan. Pinagbubulungan na nga siya ng mga estudyante niya. Alam niyang pinagtatawanan siya ng mga ito at sinabing nababaliw na. Pero hinayaan na lamang niya ang mga bata. Totoong nakikita niya si Louie. Palagi nga itong may ibinibigay na mangga sa kanya eh. Minsan nga, isinasama ni Louie ang mga duwende at engkanto sa klase ni Miss Annie. Naaliw bigla si Miss Annie. Totoo rin pala mga duwende at engkanto sa kanilang eskwelahan na madalas na pinagkukwentuhan ng mga estudyante noon. At ang maganda dito, naging kaibigan pa nila si Louie. Sa wakas, nagkaroon ng mga panibagong kaibigan si Louie sa kabilang buhay. Walang anumang takot na nadarama si Annie sa kanila. Naging kaibigan na rin niya ang mga ito dahil naging mabait ang mga ito kay Louie. Sa paglipas pa ng mga araw, may napansing kakaiba si Miss Annie kay Louie. Sa tuwing pumapasok ito ng classroom, nangangamoy sunog ito. At sa huling araw ng Oktubre, napansin naman ni Miss Annie na parang aligaga si Louie.
Maya-maya pa'y ikinagulat ni Miss Annie ang paghablot sa kanya ni Louie para ilabas ng classroom. Lumabas ka na, Annie. Baka masunog ka. Natatakot at umiiyak na sabi ni Louie. Doon napagtanto ni Miss Annie na ang huling araw ng Oktubre ang death anniversary ni Louie. Ang araw kung kailan nasunog ang kanilang classroom, halos tatlong dekada na ang nakakaraan. Kalmadong hinawakan ni Miss Annie ang mga kamay ni Louie. Hindi ka na masasaktan ulit ng sunog, Louie. Tapos na yun. Ligtas ka na. Mahinang sabi ni Miss Annie kay Louie. Lumuluhang nagtanong si Louie. Nailigtas naman ba kita noon, Annie? Natupad ko naman ang pangako kong iligtas ka, di ba? Tumango si Miss Annie at saka niyakap si Louie para magpasalamat sa pagligtas sa kanya noon. Sa yakap na yon, parang napapaso ang balat ni Miss Annie. Para siyang nasusunog. Pero tiniis niya ang sakit kung iyon lang ang pwedeng maging kapalit para mapasalamatan niya si Louie sa pagligtas nito sa kanya noon. Annie, dalawin mo ko ha. Malamig ang kinalalagyan ko at natatakot akong mag-isa ron. Umiiyak na sabi ni Louie. Muling tumango si Miss Annie at pagkatapos noon ay nawala na ang nakakapasong init. Pero nawala na rin si Louie. Mag-isa na lang ni Miss Annie sa classroom. Bago matapos ang araw na iyon, pumunta si Miss Annie sa sementeryo para hanapin ang puntod ni Louie. May dala siyang manggang hilaw para ialay sa kanyang kaibigan. Hindi naman nagtagal at nahanap niya sa dulong parte ng sementeryo ang puntod ni Louie. Nakaramdam ng lungkot si Miss Annie nang makitang napabayaan na ang puntod ng kanyang kaibigan. Basag-basag na ang puntod nito at sinulatan pa ng kung ano-anong kabastusan ng mga masasamang tao.
Naiyak na lang si Miss Annie habang nililinisan at sinusubukang ayusin ang puntod ni Louie. Doon niya napagtanto na kahit papaano'y hindi na mararanasan pang muli ni Louie ang mga pananakit at pangungutya sa kanya ng mga masasamang tao sa mundo. Sa kabilang buhay, wala nang mananakit pa sa kanyang kaibigan. Wala na. Sa paglipas ng mga araw, hindi na muling nagpakita si Louie kay Miss Annie. Nakaramdam siya ng pangungulila sa kanyang kaibigan. Kaya isang araw, muli niyang sinariwa ang kanilang mga alaala. Si Louie, ang inspirasyon niya para maging guro at bumalik sa eskwelahang iyon. Si Annie din mismo ang humiling sa principal na madistino sa classroom nila noon ni Louie. Nais niya makita ang lugar kung saan namatay ang kanyang kaibigan. Binalikan niya ang isang sulok ng classroom na iyon kinabukasan, kung saan nakapwesto noon ang mga kaklase niyang nanakit kay Louie. Tinitignan niya itong mabuti. May galit sa kanyang mga mata. Naalala niya kung saan niya ibinuhos ang isang garapon ng gasolina at malapit iyon sa mga upuan ng mga salbahing kaklase nila. Ang mga kaklase niyang nananakit sa kanyang kaibigan na si Louie. At saka sinilaban gamit ang posporo na siyang naging mitsa ng sunog nung nag-aaral pa siya roon. Si Annie ang nagpasimula ng sunog. Ang sunog na iyon ay para sana iganti ang kanyang kaibigang si Louie. Pero ang sunog na iyon, nakapatay kay Louie. Bakit nakaligtas ang mga masasama nilang kaklase at hindi ang inosenteng si Louie? Isang katanungan na kahit kailan ay hindi na mabibigyan ng kasagutan.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.